Mga pare ko, itong video po na ito exclusive po para po sa may mga BARAKO three na tulad po nito sa akin, dahil darating po yung araw na magkakaroon po tayo ng trabaho dito ng pagwe-welding. Either magpapakabit na po kayo ng sidecar o kaya naman may masisira po siya na kailangan pong welding. Pero tandaan nyo mga pare ko, napaka-importante po na matanggal nyo po yung mga parts na baka po tamaan ng pagwe-welding. At alam naman po natin na napakamahal po yung pyesa ng barako, kaya ingat po tayo. At yung parts po na pwedeng masira po ng pag-welding ay yung mga electronics po natin, dahil yan po yung pinaka-vital at yan po yung madalas na nasusunog. At isama nyo rin po yung konting electrical dahil tatlo po yan mga pare ko. Unang-una po dyan ay ang ating E C U, pangalawa po ay yung ating stator, at pangatlo po ay itong ating baterya. Pero dinadagdagan ko na mga pare ko dahil sinasama ko pa rin po ng ibang electronics na madali naman po siyang tanggalin. Number one po sa listahan natin na dapat pong tanggalin pag magwi-welding ay itong ating baterya. Ito hindi na po natin kailangan gawin na tanggalin dahil alam na alam niyo na po kung paano po ito tatanggalin. Ayan po, ditornilyo lang po yan. So tanggalin nyo lang po yan. Ayan, presto, okay na po yan. Hindi ko po nabanggit kanina na may sidecar na po itong ating barako at tayo po personally yung nagtanggal ng mga electronic parts na pwede pong madamage ng pagwe-welding. At isa na po itong ating E C U. So ito po yung pangalawa natin tatanggalin, itong ating E C U. So napakadali lang pong tanggalin ito. Ito po, meron pong lock dito yan. Alog-alogin nyo lang po ng kante. Ayan o. At batakin nyo po siyang palabas. So mahuhugot nyo po ito. Itabi nyo muna po ito. And then pagkayari po ng pag-welding at okay na po, eh napakadali naman po niyang ikabit. Saksak nyo lang po ganun. Presto, okay na po ito mga pare ko. Then yung pangatlo po na parts na pwede na madamage dito sa ating motor pag nagwe-welding ay itong ating stator. At makikita nyo po yung connection niyan dito sa gilid. Ito sama-sama na po to. At sa akin po, ang ginagawa ko po dito, lahat po to ay dinidisconnect ko para po sigurado. Ayan o. Ito po yung ating stator. Ayan o. Kasama na po dyan yung pick up, kasama na rin po dyan sa neutral indicator natin. Ayan, yan po yung ating huhugutin. Ito, press nyo lang po itong pinakalock niya. Ayan o, mahugot na po natin yan. Ito, ganun lang din po to. Pe-press nyo lang po yung pinakalock niya. Ayan o. Ayan, mga pare ko eh, kung makita nyo, napakadali lang po niyang tanggalin. At kung sakali man po na matapos na yung pagwe-welding, ay pwede nyo na po ulit itong ibalik. Ayan, ganun nakadali oh. Ito po sa ano to eh, sa sensor po itong mga wire na to. At uh, not necessary na po yan tanggalin. Ito, oh, madali lang yan oh. Pagkayari ng welding, isalpak lang ulit. Yun, presto. Okay na ulit mga pare ko eh. At pwede nyo ulit itago dito sa likod.
Yung sensor at yung mga fuel injection connection, ito, hindi na po natin to tinatanggal dahil hindi naman po siya nadadamage pag nagwe-welding. Ito po, sama nyo na rin po to, itong ating rectifier regulator para po sigurado tayo dahil once na damage po to, eh one thousand five hundred po yung presyo nito. Ito, napakadali lang po tanggalin, no? I-press nyo lang po itong pinakalock niya, hugutin yung ganun, presto, ano pa, worry free na po tayo mga pare ko. At pag natapos po, ikabit nyo lang ulit na ganun. Very simple. O, pag narinig po kayo ng tick, okay na po yan. Huwag nyo po kakalimutan, since nakagawa na po natin na tanggalin itong ating spark plug, pag magwe-welding ay tanggalin nyo na rin po siya. At kung sinisipag pa po kayo, ay pwede nyo rin pong tanggalin itong dalawang relay na to, itong starter relay at itong flasher relay. So wala naman po mawawala at uh, mawawala lang po sa inyo ay yung konting pagod nyo. Pero kung tinatamad po kayo, eh bahala na po kayo dyan. So hindi naman po siya basta-basta tinatamaan ng pagwe-welding. So yung sa atin lang po ay for safety concern. Ito naman po sa mga gustong tanggalin yung kanilang tangke dahil abala po sa pagkakabit ng sidecar, ganito lang po ang inyong gagawin. Unang-una po dyan ay tanggalin nyo itong inyong lock. And then pumunta po kayo sa ilalim. Dahil sa ilalim po, nandito po yung fuel pump at nandito po yung kanyang connection na hindi nyo po mahugot yung tangke dahil nakakabit po yan. Ang una nyo pong gawin is hanapin nyo itong fuel pump. Ito po yun. At hanapin nyo yung kulay blue. Itong kulay blue po na to, nakabaon po to. At saka nyo po siyang hugutin pababa. At pag nahugot nyo na pong pababa, ayan, pwede na pong hugutin itong fuel hose connection. Pag ganun. And then ito po yung kanyang wiring connection. Ang gagawin nyo lang po dito para mabunot, i-press nyo lang po yung kanyang lock at hugutin nyo po siyang palabas. At meron pa po siyang isang hose doon, yung breather niya. Ay, wala pong problema yon. Itaas nyo lang po yon at pwede nyo na po mahugot itong inyong tangke. Sa pagbabalik naman, very simple, yun nyo, is uh, kailangan nyo lang pong ibalik itong papasok na ganun. Yan. Itong pinaka-connection niya. At itong sa fuel connection naman, ay pag ganun, sa kanya po i-press pataas itong kanyang lock. So tapos mga pare ko, <laughs> at ganun-ganun lang po ibalik itong ating fuel tank ng ating Kawasaki Barako three. At ayan mga pare ko, yung dapat po natin tanggalin upang hindi po masira itong ating Barako three pag nagkaroon po tayo ng pagwi-welding.